Issue. Pero wala pa rin, uh, para sa akin, uh, mas maganda pa rin that individually and collectively mag-adopt ng policy of transparency.
And then, sorry, do you think this committee will address concerns on understated S A L N?
Pwede rin, pwede rin. Lahat, lahat ng mga magiging uh, parang mga red flags sa makikita nila sa mga S A L Ns. They can do it.
And then ibang topic lang po, kung ano po yung comment niyo on the Sandiganbayan po acquitting uh, si Enrile po over fifteen counts of graft over alleged involvement nga po sa P D A F?
Okay, of course, I haven't seen yet the, the full text of the decision. I can base my comment doon sa breaking news. Pero alam naman natin na dati nang na-dismiss yung plunder. And even before that, dati nang nabigyan ng bail uh, si uh, dating uh, Senator Juan Ponce Enrile ng Supreme Court, not even by the Sandiganbayan. Now ito, this is about fifteen counts of uh, anti-graft or graft uh, cases. Alam mo sa amin nun, sa D O J and also sa Ombudsman, kasi alam niyo naman yung D O J N B I ang unang nag-imbestiga nito. At yung aming findings, yung in-elevate namin sa Ombudsman. At yung Ombudsman nag-case build up. At nung nalakas na yung kaso, at they found probable cause, nila sa Sandiganbayan. So para sa amin, uh, ang D O J and the Ombudsman, at lalo na yung Ombudsman, panahon ni dating Ombudsman Conchita um, uh, Carpio Morales, ay uh, medyo napafrustrate kami pag ganyan, merong mga na-dismiss na mga cases flowing from the P D A F Napoles uh, uh, scam. Kasi pinaghirapan natin, parang, you know, those were, nung time na yun, these were fresh and strong cases para sa amin. At yan din ang pitfalls kapag tumatagal ang mga kaso. Kasi parang, uh, ano na eh, parang there's lesser scrutiny, especially from the public. Kapag ilang taon ang lumilipas na hindi na desisyonan at mamamalayan na lang natin ay nadidismiss na. Of course, I cannot really say uh, categorically, I cannot uh, really uh, make any judgment on the uh, on the merits ng pagkakadismiss, pero nakaka, nakaka-frustrate yun para sa amin, especially so na compared to plunder, mas madali na, mas madali na dapat pa ma-prove yung graft cases eh. Pati ba naman graft cases ay uh, madidismiss uh, pa rin? So yun din nga ang problema kapag tumatagal ang kaso. Parang lumalabnaw na rin. So maski yung scrutiny ng publiko, yung interest ng publiko, nababawasan na. So parang uh, pag uh, nadidismiss na, parang hindi na rin masyadong nagiging uh, epekto. So yung maski yung faith ng publiko sa justice system natin, medyo nababawasan. Kasi lalo na pag mga ganyan, na mga privileged uh, offenders or alleged offenders, mas, uh, mas uh, na, na, benefit sa mga ganyan kaysa dun sa mga ordinary accused. Diba? So yun lang ang aking initial reaction. But again, uh, hindi, hindi madaling ano yan kapag uh, uh, I can reserve my further comments pag uh, makita ko na yung buong text ng decision na yan.
Wait, sorry po, an I C I issue po kasi Senator Alan Peter Cayetano may proposal na i-include daw po yung opposition sa I C I.
Alright.
At saka religious leader daw po. What can you say about that?
Kami kasi yung aming House bill, mas broad, mas broad yung, yung membership, yung membership doon. Ang problema naman kasi yung mag, mag, mag-propose ng opposition membership, baka magkaroon ng pa- pa- partisan color. Dapat uh, iwasan yung nagkakaroon ng partisan na color or, or aspect, yung mga ganyang mga investigasyon. At tama na, okay yung ano eh, yung made from the judiciary, from the industry, from experts, and from civil society, na hindi mga partisan. Yung mga ganon, from uh, business community, for example, pero hindi yung mga partisan. Hindi dapat ganyan eh, kasi uh, mahaluan na yan. Mahaluan na yan ng mga politic, politic, political uh, interest or agenda kapag uh, parang, parang ano na rin, parang congressional uh, ano na lang yan, investigations and no longer a truly independent uh, investigation.
May aren't you dismayed na uh, delay pa po ng one week yung pong live streaming ng I C I?
Well, uh, let's give them naman a chance to, uh, kasi nga, they're supposed to come up with the rules. And parang uh, yung technical expertise nila on that is parang kulang. So one week, I think, is just reasonable.
Thank you po.